Ngayon, sama-sama natin pag-aralan ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong, Magsisi at Manumbalik sa Diyos. Nang isinilang tayo sa lupang ito sa laman, nakalimutan natin ang lahat ng bagay tungkol sa langit. Hindi natin naaalala kung ano ang nangyari sa langit. Kaya, Hinayaan ng Diyos ang mga propeta na magsulat ng tungkol sa ating mga nakaraang buhay sa Biblia at itinuro sa atin na hindi tayo ipinanganak para mamuhay ng walang kabuluhan at mapahamak sa lupang ito. Ang ating pag-iral ay may tiyak na kahulugan. Kung gayon, alamin natin kung paano ipinapaliwanag ng Biblia ang tungkol sa ating mga kasalanan. Tingnan natin ang Isaiah chapter 53 verse 1. Sinong naniwala sa aming narinig? At kanino hayag ang bisig ng Panginoon? Sapagat Siya'y tumubo sa harapan Niya na gaya ng sariwang pananim at gaya ng ugat sa tuyong lupa, Siya'y walang anyo o kagandahan man na dapat natin pagmasdan Siya at walang kagandahan na maibigan natin sa Kanya. Siya'y hinamak at itinakwil ng mga tao, isang taong nagdurusa at sanay sa kalungkutan. At gaya ng isang na pinagkubilihan ng mukha ng mga tao, siya'y hinamak at hindi natin siya pinahalagahan. Verse 4 tunay na Kanyang pinasa ng ating mga karamdaman at dinala ang ating mga kalungkutan, gayon may ating itinuring siya na hinampas, sinaktan ng Diyos at pinahirapan. Tingnan natin ang verse 5. Ngunit siya nasugatan dahil sa ating mga pagsuway. Siya binugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ipinataw sa Kanya ang parusa para sa ating kapayapaan at sa pamamagitan ng Kanyang mga latay ay gumaling tayo. Tayong lahat ay gaya ng mga tupang naligaw. Bawat isa sa atin ay lumihis sa kanyang sariling daan at ipinasan sa kanya ng Panginoon ang lahat nating kasamaan. Sa Isaiah chapter 53, nakarecord kung paano magdurusa si Kristo sa krus pagpumarito siya sa lupa sa laman. Mga pitong daang taon bago pumalupa si Jesus, Nirecord ito ni Propetang Isayas. Ang lahat ng kirot na pinagdaanan ni Kristo ay dahil sa ating mga kasalanan. Pagbinasa natin ang Isaiah chapter 53, madali nating maintindihan kung ano ang ginawa ng sangkatauhan sa langit bago tayo na ipatapon sa lupang ito. Tingnan natin ang Isaiah chapter 50 verse 1. Ganito ang sabi ng Panginoon, na saan ang sulat ng pagkakahiwalay ng iyong ina na aking ipinaghiwalay sa kanya, o kanino sa mga nagpapautang sa akin ipinagbili kita. Narito, dahil sa inyong mga kasamaan ay ipinagbili kayo, at dahil sa inyong mga pagsuway ay inalayo ang ina ninyo. Sinasabi rito na, inyong mga kasamaan at inyong mga pagsuway. Tinuturoan tayo ng Biblia na ang ating mga kasamaan at mga pagsuway sa langit ang siyang nagdulot sa atin na tumalikod sa Diyos. Lumipat tayo sa Isaiah chapter 59. Sa Isaiah chapter 59 verse 1, nasusulat na, Narito, ang kamay ng Panginoon ay hindi maikli na di makapagligtas, ni hindi mahina ang kanyang pandinig na ito'y di makarinig. Ngunit pinaghiwalay ng inyong mga kasamaan kayo at ang inyong Diyos. Ibig sabihin, ang ating mga kasamaan ang siyang nagdulot sa atin na tumalikod sa Diyos. At ang inyong mga kasalanan ay siyang nagkubli ng kanyang mukha sa inyo ano pat siya hindi nakikinig sapagkat ang inyong mga kamay ay nadungisan ng dugo at ang inyong mga daliri ng kasamaan. Ang inyong mga labi ay nagsasalita ng mga kasinungalingan. Ang inyong dila ay nagsasalita ng kasamaan. Dito, sa Isaiah chapter 59, tinuturo sa atin ng Biblia na pinaghiwalay ng ating mga kasamaan tayo at ang ating Diyos at nagtulak sa atin na magkasala para tumalikod sa Diyos. Lumipat tayo sa 1 John chapter 1. Tingnan natin ang verse 8. Kung sinasabi natin tayo walang kasalanan, tinadaya natin ang ating sarili at ang katotohanan ay wala sa atin. Kung ipinahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal na magpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng kalikuan. Kung sinasabi natin tayo hindi nagkasala, ginagawa natin siyang sinungaling at ang kanyang salita ay wala sa atin. Dito, nasusulat na kung sinasabi natin na tayo ay walang kasalanan, tinadaya natin ang mga sarili natin at ginagawang sinungaling ang Diyos. Sa pamamagitan ng Isaiah chapter 5053- 53 at 59, 1 John chapter 1, at iba't ibang mga bersikulo, ipinapaalam sa atin ng Biblia na nagkasala tayo sa langit para ibigay sa atin na mga makasalanan ang kapatawaran ng mga kasalanan, pumarito si Kristo sa lupa at tiniis ang kirot ng krus. Siya ay napahiya at nagdusa, maging sa punto ng kamatayan. Ito ay dahil sa ating mga kasalanan. Ito ay paulit-ulit na nasusulat sa Biblia. Ang mga hindi nakakaalala ng kanilang mga kasalanan ay maaari magsabi na, wala akong kasalanan, namuhay ako ng matuwid hanggang ngayon. Gayunman, sinabi ng Diyos na kung ang sino man ay nagsasabi na hindi sila nagkasala sa langit at pumarito sa lupang ito ng walang kasalanan, dinadaya nila ang kanilang sarili at wala sa kanilang katotohanan at ginagawa nilang sinungaling ang Diyos nang tayo ay naipatapon sa lupang ito sa laman, hindi ba naiwala natin ang ating mga makalangit na alaala? Kaya, nang ipinangaral ni Jesus ang Ebanghelyo, ano ang unang niyang ipinahayag? Tingnan natin ang Luke chapter 5, verse 32. Luke chapter 5, verse 32. Hindi ako pumarito upang tawagin ang mga matuwid, kundi anong dahilan ng kanyang pagdating? Ito ay upang tawagin ang mga makasalanan tungo sa pagsisisi. Sa Luke chapter 19, nasusulat na pumarito sa Yesus sa lupa upang hanapin at iligtas ang nawala. Dito, sinasabi ni Yesus na, pumarito ako sa lupa upang tawagin ang mamasalanan tungo sa pagsisisi. Kung gayon, saan nang galing ang mga makasalanan ito? Dahil ang mga makasalanan ay naipatapon sa lupang ito mula sa langit. Pumarito si Jesus sa lupa para akayin sila tungo sa pagsisisi. Ang lahat ng salitang ito sa Biblia ay ang mga tunay na katuruan ng Diyos. Kahit na nakalimutan na natin ang ating mga makalangit na alaala, hindi natin dapat na sabihin, wala akong kasalanan, matuwid ako. Sa halip, dapat nating tanggapin ang mga ng Biblia at unawain na meron tayong ganitong nakaraan sa langit. Sa paggawa nito, dapat na maganap ang gawain ng pagsisisi para mapatawad tayo sa mga kasalanan natin sa langit at sa lupang ito sa buong biblia may napakaraming payag tungkol sa pagsisisi lumipat tayo sa Matthew chapter 3 verse 1 nang mga araw na iyon ay dumating si Juan na tagapagbautismo na nangangaral sa ilang ng Judea na nagsasabi ano ang sinasabi niya magsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit. Dumating si Juan na tagapagbautismo nang may misyon ni Elias. Hinanda niya ang daan para kay Jesus. Nang ipinangaral ni Juan na tagapagbautismo ang Ebanghelyo, ang una niyang sinabi ay, magsisi kayo. Pumunta tayo sa Matthew chapter 4, verse 17. Tingnan natin ang verse 17. Mula noon, si Jesus ay nagpasimulang mangaral na nagsasabi, magsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit. Sa pamamagitan ng mga salitang ito, makukumpirma natin na hindi tayo pumarito sa lupa ng walang dahilan. Pumunta tayo sa Mark chapter 6. Sa Mark chapter 6 verse 12, nasusulat na, Kaya't sila'y humayo at ipinangaral. Ano ang ipinangaral nila? Na ang mga tao ay dapat magsisi. Nagpalay sila ng maraming demonyo. Pinahira ng langis ang marami may sakit at pinagaling sila. Sa sinaunang simbahan, ipinahayag ni Juan na tagapagbautismo na magsisi kayo. Ipinahayag din ni Jesus na magsisi kayo. Ano ang ipinahayag ng mga alagad nang nangaral sila ng Ebanghelyo? Ipinangaral nila na ang mga tao ay dapat na magsisi. Kung gayon, ano ang ibig sabihin ng pagsisisi? Ano ang dapat na gawin ng mga anak ng Diyos na tumalikod sa Diyos? Nasusulat na, manumbalik sa Diyos. Sinunod ng ating mga puso ang mundo at tumalikod sa Diyos dahil sa ating makamundong kasakiman. Dapat tayong manumbalik sa Diyos at isipin siya. Kaya tinakda ng Diyos ang mga kapistahan. Tinatag niya ang kanyang mga kautosan para sa atin. Ang pagsisisi ay nakapaloob sa lahat ng handog na sa Diyos. Ang Sabat, ang Pasko, ang kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa at ang kapistahan ng mga unang bunga, ang pagsisisi ay matatagpuan sa pitong kapistahan sa tatlong panahon. Ang pagsisisi ay nagpapanumbalik sa atin sa Diyos at nakapaloob ito sa mga kapistahan. Kaya pag sinunod natin ang mga kautusan ng Diyos, Ibig sabihin nito na nagsisisi tayo sa pamamagitan ng pagbaling ng ating mga puso sa Diyos. Kaya, ano ang ginawa ni Satanas sa mga kautusan ng Diyos para hadlangan tayong magsisi? Binago ni Satanas ang mga kautusan ng Diyos sa mga tuntunin ng mga tao. Ang pagsisisi ay hindi nakapaloob sa mga ganitong masamang tuntunin. Kumpirmahin natin na ang mga kautosan ng Diyos ay nagpapanumbalik sa atin sa Diyos at na ang pagsisisi ay nakapaloob sa mga ito sa paglipat sa 2 Chronicles chapter 30. Tingnan natin ang 2 Chronicles chapter 30 verse 6. Kaya't ang mga tagapagdala ng sulat ay lumibot sa buong Israel at Juda Dala ang sulat mula sa hari at sa kanyang mga pinuno. Ayon sa utos ng hari na sinasabi, Kayong mga anak ni Israel, manumbalik kayo sa Panginoon, sa Diyos ni Abraham, Isaak at Israel. Ang kaharian ng Juda at ang kaharian ng Israel ay naniwala sa Diyos. Gayunman, sa panahong iyon. Pareho silang bumaling sa paggalang sa mga Diyos-Diyosan at sumamba sa ibang mga Diyos. Kaya isinugo ng Diyos si Propetang Isayas para ihatid ang mensaheng ito kay Haring Hezekiyas. Tinanggap ni Haring Hezekiyas ang Paskwa ng mapagbiyaya at nagpadala ng liham sa Timog Juda at sa Ilagang Israel para ipagdiwang ang Paskwa sa liham, isinulat niya na manumbalik sa Diyos. Ano ang dapat natin ipagdiwang para manumbalik sa Diyos? Ang paraan upang manumbalik sa Diyos ay ang ipagdiwang ang Pasko. Magpatuloy tayo sa verse 9. Sapagkat kapag kayo'y nanumbalik sa Panginoon, ang inyong mga kapatid at ang inyong mga anak, ay makakatagpo ng habag sa mga bumiyag sa kanila at babalik sa lupaing ito, sapagkat ang Panginoon ninyong Diyos ay mapagpala at maawain at hindi niya ilalayo ang kanyang mukha sa inyo kung kayo manunumbalik sa kanya. Kaya't ang mga tagapagdala ng sulat ay nagtungo sa bayan-bayan sa lupain ng Ephraim at Manases hanggang sa Sebulun, ngunit sila'y pinagtawa ng may pagkutya at paghamak. Nang ipinadala ni Haring Hezekias ang mensahe na manumbalik sa Diyos, Sumunod ang Timog Juda, pero kinutya ng Hilagang Israel ang mga tagapagdala na nagsabi sa kanila na magsisi at manumbalik sa Diyos. Kalaunan, ang Hilagang Israel na hindi nagsisi ay nawasak. Para sa Timog Juda na nagsisi, ipinagkaloob ng Diyos ang kanyang biyaya at winasak ang 185,000 kawal ng Assyria sa loob ng isang gabi. Kaya, maintindihan natin na ang pagdiriwang ng Pasko ay ang gawa ng pagsisisi. Ang lahat ng tuntunin at utos ng Diyos ay naglalaman ng kahulugan ng panunumbalik sa Diyos. Iyon e ay pagsisisi. Magpatuloy tayo sa Malakay chapter 3. Sa Malakay chapter 3 verse 7, Sinabi ng Diyos na, Mula sa mga araw ng inyong mga ninuno, kayo lumihis sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinupad ang mga iyon. Manumbalik kayo sa akin. Ang ibig sabihin ng manumbalik kayo sa akin ay magsisi. Kahit na medyo naiiba ang pagpapahayag, may parehong kahulugan ito manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, paano kami manunumbalik? Nagtatanong sila sa Diyos ng, paano kami magsisisi? Tingnan natin ang verse 8. Nanakawan ba ng tao ang Diyos? Gayun may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, paano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog, Kayo'y sinumpa ng isang sumpa sapagkat ninanakawan ninyo ako ng inyong buong bansa. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalik upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At sagay, subukin ninyo ako ngayon, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Tingnan ninyo kung hindi ko bubuksan para sa inyo ang mga bintana ng langit at ibubuhos ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na kalalagyan manumbalik sa Diyos. Ang kahulugang ito ay nakapaloob sa mga tuntunin ng Diyos. Sa ibang salita, ito ay pagsisisi. Hindi ba ito ang dahilan kung bakit inuutos sa atin ng Diyos na sundin ang kanyang mga katuruan? Ang mga sumusuway sa mga katuruan ng Diyos ay ang mga hindi nagsisi. Ang mga sumusunod sa mga katuruan ng Diyos ay ang mga nagsisi. Ang kahulugang ito ay nakapaloob sa mga tuntunin ng Diyos. Kaya, nang pumarito ang Diyos sa lupa sa panahong ito, ibinalik ng Diyos ang mga kautosan ng bagong tipan na nawasak para magsisi ang sangkatauhan. Ang mga tumatanggap ng kanyang mga katuroan ay ang mga nagsisi. At ang mga hindi tumatanggap ng kanyang mga katuruan ay ang mga hindi nagsisi. Kaya sa Matthew chapter 7, sinabi ni Jesus na, Hindi lahat na nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw na iyon ay marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, hindi ba nagpropesya kami sa iyong pangalan? At nagpalayas ng na mga demonyo sa iyong pangalan? At sa iyong ay gumawa kami ng maraming gawang makapangyarihan at kung magkagayon ay pahahayag ko sa kanila. Hindi ko kayo kilala kailanman. Lumayo kayo sa akin. Kayong sino sila? Kayong mga gumagawa ng kasamaan. Ang ibig sabihin ni Jesus ay lumayo kayo sa akin kayong mga hindi nagsisisi. Nakapaloob sa mga kautosan ng Diyos ang pagsisisi. Hindi ba ito ang dahilan kung bakit sa panahon ng lumang tipan, ang dugo ng isang hayop ang siyang inialay bilang isang handog? Sa bawat kapistahan, sa bawat sabat, at sa bawat handog na sinusunog? Ano ang kinakatawan ng dugo ng hayop? Hindi ba ito kumakatawan sa sakripisyo ni Yeso Kristo sa krus? sa pamamagitan ng mga kapistahan at ang bawat pagsamba. Dapat nating isipin na namuhay ang makalangit na ama at ina ng ganitong buhay ng sakripisyo dahil sa aking mga kasalanan. Sa kalang, ang ating mga puso ay maaaring bumaling mula sa mundo at makamundong pagnanasa at tungo sa Diyos at sa kaharian ng langit. Nagkasala na tayo sa langit. Kaya hindi tayo dapat na patuloy na tumalikod sa Diyos at sa Kanyang mga katuruan dahil sa makamundong kasakiman sa lupang ito. Umaasa ako na magagamit natin ang oras na ito ng mapagbiyaya para mas mapalapit sa Diyos. Tingnan natin ang Mark chapter 1, verse 15. Mark chapter 1 verse 15 na sinasabi naganap na ang panahon at malapit na ang kaharian ng Diyos kayo'y ano magsisi at ano pa manampalataya sa ebanghelyo Hindi ba ang ebanghelyo ay ang bagong tipan Ang daan upang magsisi ay nakapaloob sa lahat ng katotohanan ng bagong tipan Gaya ng nasusulat sa 2 Chronicles chapter 30 at Malakay chapter 3, kung itatanong natin sa Diyos na, paano kami manunumbalik sa Diyos? Sasagot ang Diyos na, manumbalik kayo sa akin sa pamamagitan ng aking mga regulasyon. Ano ang nakapaloob sa mga regulasyon ng Diyos? Hindi ko ito nagawa noon. Pero mula ngayon, susundin ko na ang mga ito. Susundin ko ang kalooban ng Diyos. Iuukit ko ang mga salita ng Diyos sa aking puso. Susundin ko ang kalooban ng Diyos. Ang mga ganitong pangako ay nakapaloob sa mga regulasyon ng Diyos. Kung gayon, ano ang tinutupad ng mga nalabi sa binhi ng babae na lumalaban kay Satanas sa huling panahon? Tinutupad nila ang mga utos ng Diyos. Tinutupad din ng mga huling banal na maliligtas sa lupa ang mga utos ng Diyos. Dahil naglalaman ang mga utos ng Diyos ng kahulugan ng pagsisisi. Tinuturoan tayo ng Biblia na ang mga nagsisi ay sumusunod sa Diyos saan man niya sila akain at sumusunod sa lahat ng katuroan niya. Mga kapatid, madalas nating iniisip ang bagong tipan ng napakagaan. Sinasabing ipinapangilin natin ang Sabat at ang Paskwa. Ipinagdiriwang natin ang pitong kapistahan sa tatlong panahon at sinusunod natin ang mga regulasyon ng bagong tipan. Maaring tila sumusunod lang tayo sa kautosan. Pero hindi ba nakapaloob ang dugo ni Kristo sa bawat sabat at sa bawat kapistahan? Dapat lagi nating isipin ang sakripisyo ng makalangit na ama at makalangit na ina at iukit sa ating mga puso ang determinasyon na hindi natin kailanman dapat na ipagkanulo ang kanilang biyaya. Ito ang pinakamahalagang bahagi ng katotohanan ng bagong tipan. Noong Pasko, ibinigay ni Jesus ang tinapay at alak sinasabi na, Ito ang aking katawan at ang aking dugo na ibinibigay dahil sa inyo. Pinunit ng Diyos ang kanyang laman at ibinuhos ang kanyang dugo para sa atin. Hindi natin dapat akalimutan ang katotohanan ito, kundi lagi itong alalahanin taon-taon. Sinasabi rin sa atin ng Diyos na alalahanin na ang pag-aalay ng kordero sa sabat at sa palagi ang handog na sinusunog ay kumakatawan sa kanyang sakripisyo. Dapat natin maintindihan ang kahulugan ng pagsamba. Kaninong sakripisyo ang naganap sa oras na ito? ipinako si Jesus sa sa krus mula 9am hanggang 3pm para sa palagiang handog na sinusunog sa umaga at sa hapon alinsunod sa propesya, hindi ba? Hindi natin dapat nakalimutan kailanman ang kanyang sakripisyo, tama? Nang walang kanyang sakripisyo at pasakit, hindi tayo kailanman magkakaroon ng kapatawaran ng mga kasalanan. Kaya sa bawat pagsamba, dapat tayong umawit ng mga papuri at maghandog ng mga panalangin ng pasasalamat para sa kanyang biyaya. Nagkasala tayo sa langit at nagkakasala pa rin sa lupang ito. Bukod pa rito, kumikilos tayo na tila tayo ay matutuwid. Habang ginagawa ito, patuloy tayong gumagawa ng kahangalan ng paglalagay ng higit pang pasanin sa makalangit na Ama at Ina. Ang pagsamba ay hindi lang oras para sa mga papuri, mga panalangin at sa salita ng Diyos. Dapat nating alalahanin ang kanyang sakripisyo. Noon, kinailang ibuhos ng Diyos ang kanyang dugo para sa ating mga kasalanan. Ito ay dahil sa ating mga pagsuway. Habang nag-iisip sa ganitong paraan, dapat natin pagnilay-nilayan ang mga sarili at linangin ang mga sarili tungo sa espiritwal na mundo. Ipinapaalam ng Diyos ang wakas mula sa pasimula at nalalaman Niya ang lahat sa langit at sa lupang ito. Kaya kung sinasabi natin na tayo ay matuwid at walang kasalanan, Ginagawa nating sinungaling ang Diyos. Pinatototohanan ito ng Diyos sa pamamagitan ng Biblia. Bakit nakapapagod ang buhay ko? Ito ay dahil sa ating mga kasalanan. Nararapat sa atin ang mga ganitong uri ng pagdurusa dahil mga makasalanan tayo. Pero ipinahintulot sa atin ng Diyos ang mga mapayapang sandali sa halip na buhay ng mga makasalanan. Dahil namumuhay tayo ng mapayapa, iniisip eh, natin na wala tayong kasalanan. Kaya kailangan natin ng sakripisyo, kirot, at pagdurusa. Hindi ba sinasabi ng Diyos na ang pagdurusa para sa Ebanghelyo ay mabuting pagdurusa? Panahon na para maunawaan kung sino tayo, mga makasalanan. Iukit natin ang mga salitang ito sa ating mga puso. Magsisi at manumbalik sa Diyos para walang sino man ang maiwan sa daan patungo sa langit. Umaasang tatanggap ang lahat ng kapamilya ng Zion ng kapatawaran ng mga kasalanan at makakabalik sa langit nais kong tapusin ang sermon na ito. Maraming salamat.